God, creator of the universe, zero mentions. And Mario Lopez, host of Access Hollywood, one. All right. <laughs> No surprise in this godless town. Godless town. Ah, the
Several days later.
Padayon pa karon ang pagdilaab nga nagsugod sa wildfire sa Los Angeles, ang Palisades ug Eaton, din sumala pang mukabat sa 15,000 hektarya ang nakaon na og 10,000 kagambalay ang nalamoy na sa kalayo og 180,000 ang mulupyong ipa-evacuate aron maluwas sa nagdilaab nga kalayo. Aduna pay whirlwind fires. Giila karon nga most destructive wildfire sa California history. Wala usab malilong ang looting o pagpangransak sa mga misakay sa panahon nga mga tao. Forced evacuation karon ang gipatunhay sa mga otoridad ug aduna nay natalang namatay sa gikaingong wildfire. Gamit na sa Chewy chopper ug ubang gamit sa kahanginan aron mapugngan ang pagkuyanap sa nagdilaab nga kalayo.
Dress that always gets there.
Kamo mga laagan og silingan, uyon ba mo nga maapil sa inyong hosting ang pagmensyon sa labawng magbubuhat nga daw nagbugal-bugal? Libreng comment sa inyong opinyon.
God, creator of the universe, zero mentions. Godless town.